Yan, so maiba naman tayo ng damit, no? <laughs> So hello everyone, it's me again, Daniel Uy. And discuss lang natin tong bagay na to, no? Alam nyo, kapag meron na kayo sariling sasakyan, may excitement, may happiness na nabibigay sa inyo yan. Bakit? Hindi na kayo naaarawan pag bumabiyahe kayo, hindi na kayo na nauusukan, di ba? Hindi na kayo nakikipagsiksikan sa sakayan ng jeep. Ang problema na lang is ang gastos ng maintenance. <laughs> Okay, like me, you know, uh, I'm driving, sabihin na natin, Vios yung sasakyan natin, okay? Um, natutuwa naman ako dito kasi merong one thousand, five, ten, fifteen, twenty na free P M S. Kaya nga nalagpas na ako doon. So, may bayad na yung susunod. So, yung next P M S ko nasa three thousand plus. Hindi pa kasama yung consumables. And, actually, kailangan ko na magpalit ng gulong sa harapan. Kasi napupudpud na and kailangan pa wheel alignment na. Kasi iba na yung pudpud niya eh. Pudpud niya sa gilid. So, ito yung cons. Magastos sa maintenance. Ang dami yung wear and tear na papalitan. Hindi nakakatuwa. <laughs> Hindi, pero ano, uh, part talaga yan ng pagkakaroon ng sariling sasakyan. So, kaya pag bumili ka ng sasakyan, lalo lang, lalo, lalo na kapag hulugan, talagang, uh, maglabas, magtabi ka ng pera na pang maintenance na at least worth twenty thousand. Actually, baka gumastos nga ako ng, haba kasi ng buhok sa ilong ko yun, ng mga fifteen thousand. Kaya kailangan makabenta na ako. Tulungan niyo ako. Bye!